Ang espiritual na pagiging ama ni Padre Pio ay kakaiba, hindi batay sa tradisyonal na pamamaraan. Dahil sa limitadong oras at pagkakataong makasalamuha siya, umasa siya sa kanyang malalim na pagkakaisa kay Kristo, panalangin at personal na pagdurusa upang gabayan ang mga kaluluwa. Binigyan din niya ang pamumuhay bilang isang tapat na Katoliko at pagsangguni sa kanya bilang gabay kay Kristo, na di nagtatapos o nakatuon sa kanyang sarili. Ito ang hihimayin natin sa ating talakayin ngayong araw na naway maging susi upang lalo niyo pang maunawaan ang buhay espiritual ni Padre Pio. Manatiling nakatutok. Kapag pinag-uusapan natin si Padre Pio bilang isang espiritual na ama, kailangan nating isaisip na siya ay hindi isang espiritual na ama sa karaniwang kahulugan. Ang kanyang paraan at paggabay sa mga kaluluwa ay ganap na naiiba, sa katunayan talagang kakaiba mula sa karaniwang paraan dahil wala siyang nagagamit na mga karaniwang paraan at ng mga posibilidad na kinakailangan para sa espiritual na pagpapatnubay. Kaya halimbawa, hindi niya nabibigyan ng uh, personal na atensyon ang mga espiritual na anak niya ng palagian. Wala siyang sapat na oras para sa mahabang talakayan, pakikipag-usap o pagbibigay ng mga tagubilin. Hindi rin niya nagawang uh, gabayan sila sa pamamagitan ng sulat. Tanging ang kanyang pinakaunang espiritual na mga anak lamang ang nakinabang at nasuportahan ng kanyang mga liham na may lubos na inspirasyon. Gayunpaman, pagkatapos ng isang libo siyam na raan at dalawampu't apat, nineteen twenty-four, ang patuloy na lumalaking hanay ng mga espiritual na anak ni Padre Pio ay wala ng ganitong benepisyo, ibig sabihin yung mga liham. Hindi rin laging madaling maabot si Padre Pio. Hindi mabilang na mga balakid ang dumating sa pagitan niya at ng mga tagasunod niya. Bagamat uh, totoo na maaari namang daanin sa pangungumpisal para makahingi ng payo sa kanya, di naman madali na makapila sa kumpisal niya, na limitado lamang sa iilang minuto kung makapagkumpisal ka man. Hindi rin isang mangangaral si Padre Pio o yung talagang preacher na maaaring gumabay sa pamamagitan ng kanyang mga salita ng buhay o isang manunulat na maaaring maghatid ng kanyang pagtuturo sa pamamagitan ng kanyang mga sinulat. Sa loob ng mga dekada ay nanirahan siya sa malayo, nakahiwalay sa monasteryo ng San Giovanni Rotondo, at ang kanyang mga araw ay ginugol niya ng eksklusibo sa monasteryo o sa simbahan.
Paano niya nagawang tipunin sa paligid niya ang napakaraming hindi mabilang na espiritual na mga anak na kumalat sa buong mundo? Posible ba siyang maging isang tunay na espiritual na ama para sa lahat ng mga anak na ito? Ano ang naging batayan ng kanyang pangangalaga sa mga kaluluwa? Ano ang mga paraan na ginamit niya? At ano ang sikreto ng kanyang tagumpay? Sa lahat ng mga tanong na ito ay iisa lamang ang sagot. Ang tunay at wastong pinagmumulan ng kanyang misyon at ng kanyang apostolado ay ang kanyang matalik na pakikipag-isa kay Kristo. Higit sa lahat kay Kristong napako sa krus. Ang pagkakaisa na isinabuhay niya at kung saan kinuha niya ang lahat ng mga regalo para sa kanyang sarili at para sa mga tagasunod niya. Ang kanyang sining ng paggabay sa mga kaluluwa ay nakabatay lamang sa pagkakaisa niyang ito kay Kristo at sa mga biyayang dumadaloy mula dito. Mula sa pagkakaisa na ito ay nakatanggap din siya ng mga kinakailangang paraan at kabilang sa mga ito, sa unang lugar, ay uh, ang masigasig na pananalangin, ang ganap na kadalisayan ng buhay, ang matinding pakikilahok sa banal na sakripisyo ng misa, kung saan palagi rin niyang kasama ang kanyang mga espiritual na anak, at ang, at ang nakakagulat na walang humpay at uh, katatagan na pag-aalay ng buong kasimplihan, kababaang loob at kaamuan ng kanyang sariling mga paghihirap para sa pag-ibig kay Jesus at sa mga kaluluwa. Kaya hindi katakataka na ang kanyang pangangalaga sa mga kaluluwa na nakasalalay sa mga batayang ito ay nagkaroon ng sarili nitong bisa at may kakayahang kumilos ng napakasimple at natural sa larangan ng supernatural. Bilang isang kompesor o tagakumpisal at isa ring espiritual na ama, ginabayan ni Padre Pio ang kanyang mga espiritual na mga anak sa daan ng pagiging simple, kadalisayan at katotohanan. Hiniling niya sa kanila ang katapatan sa kanilang mga tungkulin sa relihiyon, sa pamilya, propesyon at lipunan. Itinuro niya ang pananalangin bilang ang pinakamakapangyarihang paraan ng paglutas ng mga kahirapan sa buhay. Hindi niya pinahintulutang mapangunahan sila ng kalungkutan o panghihina ng loob at kahit sa malayo ay alam niya kung paano magsalita sa kanilang mga budhi at itulak sila patungo sa kabutihan at mag-alok sa kanila ng kanyang tulong.
At paano naman ang kanyang espiritual na mga anak? Ano ang misyon na hiniling niya sa kanila? Ano ang mga kondisyon, mga kinakailangan at mga pangakong tutupdin para makabilang sila kay Padre Pio? Ano ang mga ito? Sa sandaling hiniling natin kay Padre Pio na tanggapin tayo bilang kanyang espiritual na mga anak, at kung talagang tinatanggap niya tayo sapagkat hindi niya tinatanggap ang lahat, ang tanging pangako natin sa kanya ay ang pagsisikap na mamuhay palagi sa mas mataas na antas at sa mas mabuting paraan sa loob ng pananampalatayang Katoliko ng ating relihiyon, no? Wala tayong ibang tungkulin kung sa gayon bukod sa pagtanggap ng bawat Katoliko sa kanyang sarili sa pamamagitan ng bautismo ng binyag. Gayunpaman, alam natin na ang tungkuling ito na dapat sa na pinakamahalaga at natural na dapat nating gampanan, sa kasamaang palad ay isa sa mga bagay na pinakanapapabayaan natin. Sa katunayan, tayo ay palagi nangangailangan ng tulong sa paraan ng katapatan at pagiging perpekto. Ito ay tiyak kung saan ang ating pakikiisa kay Padre Pio ay magiging lubhang kapaki-pakinabang para sa atin. Sa pakikiisang iyon ay makakatagpo tayo ng isang mabuti, isang pagpapalakas loob, isang gabay upang higit na tumutugma sa mga pangangailangan ng ating pananampalataya. Para sa atin, ang union na ito ay isang suporta sa mga kahirapan at isang tulong sa kabutihan na ating ginawa upang maipagpatuloy natin ito nang hindi napapagod ang ating mga sarili at nang hindi nagugulo ang ating mga sarili. Ito ay magsisilbing pagpapalaya sa atin mula sa ating pagiging ma- maligamgam or lukewarm at gagawin nitong masigasig tayo or more fervent sa Ingles. At sa sandaling tahakin natin ang mabuting daan sa mga yapak ni Padre Pio, ang pakikiisa niya ay magtuturo at hihikayat sa atin na mahalin ang mga birtud na hahantong sa pagiging perpekto at sa pagtitiyaga sa banal na pag-ibig na ito. Alam natin na dapat nating unawain at sundin ang turo ng ating espiritual na ama at magkakaroon ng mabuting kalooban na isabuhay ito at isagawa ito sa mga gawain ng ating sariling buhay. Para sa kanila na may ganitong mabuting kalooban at hangarin, si Padre Pio, kasama ng kanyang halimbawa at mga pangaral, ay isang bukal ng kasigasigan, ng pagtitiwala sa Diyos, ng pagtitiis at uh, ng banal at matalinong kapayakan na humahantong sa buhay na malinis at puno ng kapayapaan. Sa gayon, ang kanyang mga panalangin, birtud at sakripisyo ay magiging tunay na mabisa sa bawat pangangailangan at kaganapan sa ating buhay.
Kung gusto nating makatanggap ng anumang pakinabang mula sa pagiging kanyang espiritual na, na mga anak, ang ating debosyon kay Padre Pio, bukod sa iba pang mga bagay, ay kailangan nasa loob lamang ng tamang hangganan at hindi kailanman labis o makapanatiko. Ang ating debosyon para kay Padre Pio ay hindi isang katapusan, kaya hindi tayo titigil doon. Ang pakay ni Padre Pio ay si Kristo at sa makatuwid gayon din sa kanyang mga espiritual na mga anak na walang ibang pakay kundi si Kristo lamang. Ang tunay na misyon ni Padre Pio ay ang pag-akay sa mga tao patungo kay Kristo. At yan po ang istorya na nais kong ihatid sa inyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyong mga bagong tagapanood, mangyaring pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. At uh, kung nais naman po ninyo kaming suportahan, umaapil po kami sa inyo sa pamamagitan ng paghikayat sa inyo na lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng taga-abuloy o mga nagbibigay ng donasyon na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan ninyo bilang benepisyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Ang mga misa pong ito ay para sa inyo. Nais ko lang pong linawin, hindi po ito para sa mga nangamatay na kaya maaari naman po ninyo silang isama sa inyong mga intensyon. Bukod po dito, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon o abuloy. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org, w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At paano po ba ang pagbibigay ng donasyon? Sa pamamagitan po ng direct deposit sa aming B D O account. At maaari rin po sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. At ito po ang aming pinapaboran dahil uh, direkta na rin po ang pagpasok nito sa aming account at palagay ko ay mas madali para sa inyo. Meron din po kaming personal na GCash uh, number sa ilalim ng aking pangalan. At kung may nais kayong mga katanungan o paglilinaw, maaari niyo po kaming makontak sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. Ang tinig ni padrepio at gmail dot com.
At dumating na po tayo sa ating pagtatapos. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At uh, para sa aming mga miyembro ng mga alagad sa kakalingan ni Padre Pio, taos puso po akong nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.